Yo, mga kabalen, mayap a aldo kekongan. Huwebes ngayon, yan. Pagupit muna tayo. Huwebes ng umaga. 9:30 na siguro. <clears throat> Wala akong time na gumala <laughs> kasi lagi ako may pasok ng umaga hanggang hating gabi. Ngayon, Huwebes kasi talagang wala akong pasok ng Huwebes kasi may samba kami kanina. Pero mamaya may pasok ako mga bandang alas 3. Pagupit muna tayo. Ano na yung buhok natin? Hindi na si Marvin Agustin yung dating eh. <laughs> Okay. Ay, ang init. Pagupit tayo and then anuin natin yung lisensya natin. Ayusin natin kasi lakarin natin. Ba, paso na yata yung lisensya ko. Kaya mga kabalen, madilim. Madilim. Wala pang gaanong tao, maaga pa eh. Yan ang aking ano, yan ang aking restaurant, Uncle Tetsu. Maaga pa, wala pang ano, alas 9 pa lang eh. Mga mag-aalas 10 pa lang. Tingnan natin kung saan tayo pupunta dito. Ano kasi pangalan yung pupuntahan natin? Yung sa license. Ano ba yan? Nakalimutan ko ah. Dito ba yon? Ano kasi yun? Ay, ICBC. O ito, dito. Yan. ICBC driving. GL. Saan yung GL dito? GL, GL. Ito, GL. GL ba? GI? G. Ito, GL ata to. Hudson Bay, nandito tayo. Okay. Malapit lang pala. Ah, dito. Ay, ito, ito pala. <laughs> Nandito pala. Ayun. Tamang-tama yung pagpasok natin sa taas dito pala. <clears throat> Pila na tayo. May pila kaya? May pila na rin. Madilim, mga kabalen, naka-sunglass tayo, madilim. <laughs> Dito. Ay, meron na pala. Ayun na. May number na tayo. Doon natin makikita yung ano natin, yung ating number.
Kaya mga kabalen, tapos na tayo. Meron na tayong temporary license. Ito. Ang bilis lang eh. <laughs> Naghintay ako ng almost ilang oras ah. Isang oras mahigit. Mga isang oras na naghintay ako ng <laughs> isang oras. Tapos nung tinawag na yung pangalan ko, wala man 3 minutes tapos ako. <laughs> Bilis. Di ko alam kung uwi tayo o kakain tayo dito sa may mall. Pero ewan. Uwi na lang siguro tayo para makapagluto. Uwi na tayo. Baba na tayo, mga kabalen. Tapos na yung ating license. Ay, pagupit pala ako. Oo nga pala. Magpapagupit tayo dun sa kabila sa Crystal Mall. Ito kasi tayo sa ano eh, sa Metro Town. Sa kabila yung Crystal Mall, sa kabilang ano lang. Pero dito yata yung daan palabas. <laughs> Bilis. Tawa nga ako doon sa ang bilis. Ang bilis magano ng ano. Tagal ko naghintay pero nung ano, nabilis na pala. <laughs> Pagupit muna tayo. Iba naman tong, ayan. Park tayo doon sa kabila sa labas. Doon tayo magpapagupit. Yeah. Okay, mga kabalen, dito na tayo sa, tatawid na tayo dyan. Dito tayo pagupit, mura lang dyan eh. <laughs> Pareho din naman yung gupit. Babawasan din naman yung buhok mo, magbabayad ka pa. Di ba? Ganda ng sikat ng araw, oh. Init na malamig. Di ba? Okay, tawid na. Dito na tayo sa barbershop.
怎么讲呢？亚洲人不算非常多。
$15 mga kabalen. Pwedeng pwede na. Diba? $15 lang yan. Pinagpapagupit ko iba, 25, 28, ganyan. Diba? Pauwi na tayo. Magluto na lang tayo doon sa atin para may babaunin tayo. Papasok tayo ng alas 3. Nandito pala si Sheila, nagpasyal ata, mapapasyal sila dito ngayon. Ewan ko kung magkikita kami. Hinihintay ko yung text niya o tawag kung nandito sila para magkita kami kahit na 2 minuto lang. Barkada ko sa Pilipinas yun. Isang buwan na siya sa Vernon, sa Canada dito. Namasyal sila ngayon dito sa may Vancouver. Kaya kapag may time, kapag tinext niya ako, magkita kami kahit sandali lang, pupuntahan ko siya. Okay? Pero ngayon, uwi muna tayo. Kasi may pasok tayo mamaya. Alas 11 na siguro, mag-aalas 11 na siguro.